Baka nagsasawa ka na sa buko pandan at kulay puti na buko salad. Aba, itry naman natin itong kakaibang kulay ng buko salad. Magandang araw today. Napakasimple lang nitong ating recipe na siguradong papatok to sa mga sunod-sunod na okasyon. Kaya tara, sisimulan na natin ang pagluluto. Uunahin natin yan sa pagluluto nitong ating mga maliliit na sago. So sa pagluluto po nito ay depende rin sa klase. Meron pong minsan 12 to 15 minutes lang ay naluluto na. Meron namang iba na mas tumatagal ng 20 minutes. Pero i-check nyo po lagi at kapag nakita nyo na okay na, i-off nyo na ang apoy. Lagyan natin ng malamig na tubig, then set aside muna natin at kung nagtitipid ka naman ay pwedeng-pwede kang bumili na lang ng mga luto ng sago sa palengke. Next naman ay lulutuin natin itong ating gulaman. Kung meron kang purple na gulaman, yun na po yung gamitin nyo para hindi na tayo mag-add ng food coloring. So ang ginamit ko pong tubig ay 5 cups kada pakete. Naglagay rin ako rito ng sugar para may tamis na. Ayan, at kung mahilig ka sa salad, huwag mong kalimutang i-heart itong ating video. Ilagay mo na rin sa comment section kung saang lugar ka nanonood ngayon. Hahaluin nga lang po natin ang hahaluin ito at kapag ganito na yung itsura, nagsisimula na itong kumulo, ay i-off na natin tong apoy at agad-agad itatransfer natin to sa tray. Kung meron po tayong malapad talaga na tray ay pwedeng-pwede pong doon natin to i-transfer para mas mabilis po itong mag-firm at pag hiniwa natin mamaya, mas mabilis rin po itong mahiwa. After 20 minutes ay ready na itong ating gulaman, kaya hihiwain lang natin yan. Kung bet mo ay yung medyo malaki, lakihan mo yung hiwa. Pero ako mas gusto ko yung maliliit lang yung pagkakahiwa. At magpuproceed naman tayo dito sa ating creme densada. Ito po ay chilled overnight. Pero kung wala kang masyadong oras, pwede naman ilagay mo siya sa freezer at least 3 oras bago natin i-whip. So ang kagandahan po kapag wini-whip natin, bukod sa mas mukha siyang madami ay mas nagiging parang creamy at ice cream yung kanyang texture. Nilagay ko na rin itong isang lata ng ube makapuno kondensada. Kung gusto mo po ay yung matamis talaga, pwedeng pwede ka pong maglagay dyan ng mas maraming kondensada. Kung gusto mo ng mas creamy, pwedeng pwede rin naman na dagdagan mo ang cream. Pag okay na, ilagay na natin itong ating gulaman, sago, at maglalagay rin tayo ng kinayod na buko. At syempre, pag usapang salad, huwag nating kalimutang lagyan ng keso dahil isa po talaga to sa nagbibigay linamnam at nagpapabalanse sa lasa kasi medyo may alat po ng konti itong cheese. Papalamigin lang natin to ng 3 oras bago natin iserve. O diba, ganun lang ka-easy at ready-ready nang ma-enjoy itong ating napakasarap na ube buko salad. Maraming salamat sa panonood. Huwag mo nga rin palang kalimutang i-like and follow ang page, i-share mo na rin ang video.